kakalimutan nyo yung ano nyo ha, ah, boundaries nyo ha. Ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtautauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala pa namang sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. sarili nyo? <laughs> hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo sa hang hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali yung ganyan. di na nga kayo matalino eh sa pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ha? Huh? Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Ayaw ba? Galing squatter. Nang mararating sa buhay.